Ikatlo ng Pebrero, taong isang libo't siyam na raan at apatnapu't lima. Sumiklab ang labanan sa Maynila sa huling taon ng ikalawang digmaang pandaigdig, kung saan nakasagupa ng magkatambal na puwersa ng Estados Unidos at Pilipinas ang mga sundalong Hapones na ipinagtatanggol ang kanilang depensa sa kabisera ng bansa, na naitala bilang isa sa mga pinakamatinding labanan sa isang lungsod sa naturang giyera, dahilan upang tawagin ang labang ito ng ilang mga mananalaysay bilang ang Stalingrad ng Asya. Ang laban ay nagmarka ng isang pagbabago para sa sitwasyon ng mga Pilipino dahil ito ay isa sa mga bakbakan na naganap sa mga kilos ng Amerika upang mapalaya ang Pilipinas sa mahigit tatlong taong pananakop ng Hapon, kung saan matagumpay nilang napalaya ang mga tao sa kampo ng Santo Tomas at Palasyo ng Malacañang, hanggang sa mapaatras ang mga Hapones sa mga pader ng Intramuros, bunsod ng kanilang patuloy na pagkitil sa mga sibilyan at paninira sa kapaligiran. Umabot lamang ng isang buwan ng laban na ito at naibalik na sa kontrol ng Amerika at Pilipinas ang lungsod, ngunit hindi pa agad mawawala ang mga bakas sa mga malagim na pangyayari sa mga buhay at pamana ng Maynila. Kaya't inaalala ito bilang isa sa mga pinakaimportante at kalunos-lunos na bahagi ng digmaan sa Pasipiko.